So, linawin lang natin doon sa nag-comment na yung tawag dito, yung mga bagahe daw, ay bakit hindi na lang daw dalhin doon, bali separate ba? Ang nagbigay po nito, nagbigay ng pera para isahod sa tumulong dito sa atin. Hindi yung pwede na i-repack natin yung bagahe, ang mga package para madala doon sa ating natulungan.
Sinagot at nilinaw nga po ni PB Team Nonoy ang komento kung bakit nga ba hindi na lamang daw nila buksan doon sa bahay nila PB Team Nonoy yung malaking package nang sa ganon ay mailipat nga po nila ito sa maliliit na lagayan at hindi na sila mahihirapan pa sa pagbubuhat ng malaking package na ito para maihatid nga po sa beneficiary na gustong bigyan ng sponsor. Sa vlog kasi na kanyang in-upload sa kanyang YouTube channel ay inihatid na nga po nila ang panglimang malaking box nga po na maagang pamasko ni Ma'am Dania Bailey at ng kanyang asawa sa mga kababayan po natin. At ang maswerte nga pong pamilya na nabigyan nga po ng panglimang box ay ang pamilya nga po na purong may kapansanan. At doon nga po ay nilinaw ni PB Team Nonoy kung bakit nga ba hindi na lamang nila buksan yung malaking box nga po doon sa kanilang bahay nang sa ganun ay mailipat nga po nila ito sa maliliit na mga lagayan at hindi na nga po sila mahihirapan pa sa pagbubuhat nga po ng malaking box na iyon para maihatid po ito sa gustong bigyan ng sponsor. Sabi ni PB Team Nonoy na hindi nga daw po iyon pwede kasi nga sinusunod lamang talaga nila ang gusto nga po ng sponsor at ang gusto nga po talaga ng sponsor na doon mismo buksan sa harap ng pagbibigyan ang malaking package na ito. At dahil nga po doon ay nagbigay pa nga daw ang sponsor ng pera para ipangsahod nga po sa mga makakasama ni PB Team Nonoy na makatulong sa kanya sa pagbubuhat nga po ng malaking package na ito at maging sa 50 kilos na bigas. At gaya nga po ng sinabi ko dati sa naging reaction video ko nga po tungkol nga po dito, ayun nga din po ang sabi ni PB Team Nonoy na for transparency nga po at okay na okay talaga na sa harap mismo ng beneficiary bubuksan ang package na ito nang sa ganon ay maging transparent talaga sila at makita talaga ng sponsor na lahat nga po ng items o laman ng box ay naibibigay talaga sa beneficiary na gustong bigyan ng sponsor. Pero sobrang na-appreciate ko rin talaga ang comment nga po ng viewer na iyon dahil nga nag-aalala lang talaga siya kay PB Team Nonoy dahil nga napakabigat din naman talaga ng package na ito at isa nga lang po ang viewer na iyon sa nag-aalala sa kalagayan nga po ni PB Team Nonoy, lalong-lalo na na may history nga po siya ng pananakit sa likod at sa vlog nga po na iyon ay hindi na talaga siya nagbuhat pa ng mabibigat dahil nga nakinig talaga siya sa mga payo o sa mga komento ng mga viewers. Mahirap din naman talaga kasi kung muling bumalik ang sakit nga po sa kanyang likod, edi mas lalo nga po siyang hindi na makakagalaw o makapagmisyon ng maayos at kawawa yung mga kababayan po natin na nangangailangan nga po ng kanyang tulong. Samantala, masayang masaya talaga ang pamilyang puro may kapansanan at naiyak pa nga si nanay dahil nga hindi talaga nila inaasahan na may ganitong biyaya pala na darating sa kanila. Sino ba naman ang mag-aakala na ang pamilya nila pala ang isa sa makakatanggap nga po ng napakalaking package na ang value nga po kung ating titingnan ay nasa 25,000 hanggang 30,000 nga po, dahil nga napakaraming items talaga ang laman nito at nag-effort talaga ang sponsor para lamang talaga maibigay ito sa kanila. Sa napakaraming pamilya nga po na natulungan ni PB Team Nonoy, ay isa talaga sila sa napakaswerteng pamilya na napili nga po ng sponsor at talagang masasabi natin na deserve din naman talaga nila ito kasi nga puro nga po silang may kapansanan. Tapos si tatay nga po ay hindi na nakakapagtrabaho dahil nga po na stroke ito. Kaya talagang masasabi natin na sobrang deserve din talaga nila na makatanggap ng maagang pamasko na ito at panigurado ako na magiging sobrang masaya nga po ang kanilang Pasko dahil nga may panghanda na sila. Hindi nga lang panghanda kundi may iba't ibang mga kagamitan nga po na magagamit talaga nila sa kanilang bahay, may mga damit din. At higit sa lahat, meron nga po silang 50 kilos na bigas na panigurado nga talagang makakatulong sa kanila at talagang hindi-hindi na sila magugutom pa. Kaya nagpapasalamat talaga tayo ng malaki, unang-una nga po sa Diyos kasi nga ang Diyos talaga ang may plano sa lahat ng mga bagay na ito na nangyayari nga po sa kanilang buhay. Pangalawa nga po sa sponsor na si Ma'am Dania Bailey at sa kanyang asawa nga po, talagang napakabuti ng kanilang puso at hindi alintana sa kanila ang napakalaking halaga nga po at effort na kanila nga pong ibinuno nang sa ganon ay maibigay lamang talaga ang maagang pamasko na ito sa mga pamilya na kanilang napili. Pangatlo, maraming maraming salamat kay PB Team Nonoy kasi nga talagang siya din ang ginamit ng Diyos nang sa ganon ay matagpuan nga po ang pamilyang ito at nakita nga po ng sponsor ang kalagayan ng pamilyang ito kaya nakatanggap nga po sila ng maagang pamasko. At pang-apat nga po sa mga kasamahan ni PB Team Nonoy na sila nga pong nagbuhat ng mabibigat na mga packages na ito at mga bigas, maraming maraming salamat talaga sa inyo. Sa lahat nga po ng ginamit ng Diyos para nga po matulungan ang pamilyang ito, ay Diyos na lamang din po ang bahalang magbalik sa inyo ng siksik liglig at umaapaw na biyaya mula nga po sa Kanya. At ipag-pray po namin na palagi nga po magiging maayos ang inyong pangangatawan at kalusugan, lalong-lalo na nga po sa mga sponsors, na sa ganun ay marami pa po silang mapaabutan pa ng tulong. At bago lang po tayo magpapatuloy ay huwag po sana natin kalimutang suportahan palagi ang mga videos na ina-upload ni PB Team Nonoy sa kanyang YouTube channel. Huwag po natin skip yung mga ads na lumalabas para may chance na mas malaki yung papasok na revenue na maaari nga po niyang maitulong sa mga taong nangangailangan, lalong-lalo na sa mga kababayan nating mga katutubo doon sa may Governor Generoso, Davao Oriental. At pakishare na din po sana ng mga videos na kanyang ina-upload nang sa ganon ay mas marami pa makakapanood ng mga charity vlogs na kanyang ginagawa. At sa ating pagpapatuloy ay magbabasa po tayo ng ilan sa mga komento ng mga taong nakapanood sa naging vlog ni PB Team Nonoy. Unahin po natin itong komento mula kay Jenica Tariga. Well, thanks sa sponsor, tig isang box talaga sila ang mga natulungan mo, Kuya Noy. Siksik-liglig ang umaapaw sa inyo mga sponsor, ang dami niyong napasayang pamilya. Magpasalamat tayo ng marami sa kanila na nag-share ng blessings. Ingat po kayo dyan sa ibang bansa.
Gabayan kayo sa araw-araw lalo na sa pagpasok sa trabaho. Kuya Noy, salamat kay Lord. Ikaw yung ginawang tulay para sila ay matulungan. Ingat ka lagi, Kuya Noy. Lalo na sa likod mo kasi may history ka na dahan-dahan lang. Ingat sa iyong mission araw-araw. Mula naman kay Remrem, maraming salamat po sa mga sponsor. Salamat po PB Team Nonoy sa mga kasama mo. Ahay, awang-awa po ako sa inyo sa pagbuhat. Sobrang bigat niyan. Ingat po kayo lagi, PB Team. Si God na lang po bahala ng blessings na babalik sa inyo. Di biro po ang mga ginagawa niyo po para may hatid ang tulong. God bless all PB Team. Thank you, Lord. At nakalabas na si Sir Paul sa hospital. Magpagaling po kayo, Sir Paul. Galing naman kay Benilda Malayo. Hi Kuya Noy, salamat sa mga sponsors na patuloy na nagtitiwala sa iyo. Salamat at muli ninyong nadalaw at nabigyan ng tulong yung isang pamilya na may kapansanan. Salamat as updates mo sa kanila. God bless you always at ingat lagi lalo ba ang iyong kalusugan. Ayon naman kay Nelda De Jesus Reyes, no skip ads, Happy Tuesday PB Team Noy. Salamat sa maagang pamasko na hatid niyo Noy sa kanila. Salamat sa sponsor na walang sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Ingat lagi Noy sa bawat mission niyo. God bless you and your family. Sabi naman ni Maria Lizelle Doria, hello Noy, kamusta na ang health natin? Salamat sa pagpagaton sa imong mga misyon. O daghang salamat sa mga sponsor na padala sa ating mga kababayan na walang-wala at hirap sa buhay. Ingat palagi Noy, God bless you always. Mula naman kay Carmelita Ramos, thank you po Lord at may mga sponsor OFW hanggang tumulong sa mga kababayan natin kapos sa buhay. Thank you po sa mga kuya na nabubuhat ng mga package. God bless you po. Ingat po kayo palagi. Galing naman kay Susan Peters, ay naku po, makakaroon ka ng hernia dyan sa pagbubuhat ng mabigat na yan. Ingat lang po. Thank you po sa sponsor po. Galing naman kay Nita Lorenzo, hello PB Team Nonoy, kumusta? Doble ingat sa iyong kalusugan at sa mga mission mo. At salamat sa mga sponsors mo para sa mga tinutulungan mo. God bless you all. Happy Tuesday sa inyo lahat. At sabi naman ni Teresita David, tama lang Noy, buksan ang kahon sa harapan nila at para masaya din ang mga sponsors na natanggap na. Ingat palagi, team.